Hello guys, how are you? Good morning. And I know it's been a long time. Welcome to my channel. And oh my God, nakailang take ako nito, but in a way, I will do my best to explain everything. So meron nagtanong sa akin, oh my God, nagtanong sa akin regarding doon sa CFO or PDOS ng mga bata. So alam niya yung paper or certificate na ipapakita sa immigration na ayan, naka-attend ka ng seminar or ganito, ganyan. So, nagtanong kasi siya sa akin kasi akala niya minor, parang free of charge. Hindi ko <laughs> alam na free of charge pala yun or whatnot. Kasi sa amin talaga is binayaran ko talaga ang tatlong certificate ng mga bata. Ayan. So una, bago kami lumipad papunta Pilipinas, nakaschedule na lahat medical at saka visa interview ng mga bata. Ngayon, that same day na na-approve yung tawag doon, kanilang visa interview, tumawag at nag-email ako sa CFO. Tinanong ko sa kanila kung kailangan ba na umattend ako ng seminar together with my kids kasi minor nga sila, or kung ano yung mga options nila, di ba? So, ang sabi niya, tinanong niya kung ano yung edad ng mga bata, but then she, ano na lang, told me na no need na umattend ng seminar, pero marami siyang tinanong sa akin kasi nga yung mga bata, anak ko, tapos tinatanong niya yung mga very, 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 very personal na questions na parang ma-offend ka talaga. So, that's understandable kasi tinanong din nila sa akin yan before pa ako pumunta ng States. Ayan. So, ngayon, tinanong nila sa akin, hindi na kami pumunta doon sa seminar. Bali, yung ginawa ko na lang is pre-register. Bali, ma-official na na-register na sila or makatanggap na kami ng certificate from CFO kung dumating na yung visa ng mga bata. So, ang nangyari is, yung pakikipag-usap ko sa kanila, yung online thing, yung mga tinanong nila sa akin at saka ni-request na mga documents, yun, pali process yun ng pre-register. Yung mga, most of the documents or mga information na kailangan talaga nila is kinuha na nila sa akin bago pa dumating yung visa. So, pagkadating ng visa ng mga bata, nag-send ako ng pictures ng kanilang front passport, biographic pictures ng kanilang passport at saka ng visa. And then after that, nag-email sila sa akin ng bali, ito yung babayaran mo. Ayan, bali tatlo siya, tatlo. Pagkatapos kong bayaran, nag-send ako ng resibo. Bali, nag-email din ako and then that same day, nakatanggap ako ng email ng kanilang certificate which is pinrint ko para yon ang ipakita sa immigration. So, ayan, yun lang yung nangyari sa amin, guys. And then, I mean, for me, technically, Kung hindi lang sa pandemic, ay makaka-attend talaga sila. But, at nakabayad. <laughs> So, ayan. Para sa amin, hindi naman siya po free. Nagbayad po talaga ako ng bali sa tatlong bata. At sa akin nga pala guys is no need kasi meron na kasi ako nung CFO. Wala siyang expiration, I think. Or kung meron, but correct me if I'm wrong. So, yun lang po yung experience ko. Kung meron po kayong tanong, ayan. And then, and alam ko, nasagot ko na yan sa comment section, but this is my video of explaining our situation. Thank you and you have a wonderful day. Bye-bye!